Guys, magluluto naman ako ng talbos ng balinghoy. Ayan guys. Yan, tinatanggal ko sa kuwan. Kinukuha ko lang guys yung ganito. Ito, ito. Ito guys, yung pinakang dulo lang niya, bali tatlo lang yung dahon na nakukuha. Yan guys, ganyan. Yan, tatlo lang siya. So ito, yung napili ko doon sa tatlo. Yung pinakang murang dahon, yun lang ang lulutuin ko. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung paano lutuin. Yun lang guys, mamaya uli. Ayan guys, hindi ko lang na-video kanina yung pagtatanggal ko. Ayan, oh. Ito. Kahit madaming dahon, pero hindi naman pipwede yung iba nila. Kaya ito lang yung pinipili ko lang. Yan, yung dulo. Ito, ito. Ito lang guys. Yan. Siya. Ito lang oh. Halos tatlo, apat lang ang nakukuha. Ay, ito natitira. Ayan guys. Sinaklang ko na yung balinghoy. Nilahukan ko na siya ng sardinas. Sardinas lang yung nilahok ko guys. Ayan. Luto sa gata. Ayan, luto namin sa probinsya namin sa Quezon, sa Infanta. Ayan guys. So ayan guys, luto na yung ating ginataang balinghoy. Ready to eat na naman guys. Sana kung nagustuhan niyo yung panonood sa aking video, paki-like and share and follow na rin sa YouTube channel ko, saka sa aking Facebook. Paki-share na lang po o follow kung nagustuhan ninyo. Thank you for watching. Bye bye. Hanggang sa muli.